Shout out sa Tropa TV.
Shout out sa Tropa TV! Yes, sir!
Let's go!
Shout out po sa parents ko dyan.
<laughs>
<laughs> Sikat na po ako.
Anong pangalan?
Derek po.
Yung kasama mo?
Jamila po.
From 1 to 10, gaano kayo katalino?
One.
1.
1! Grabe naman. <laughs> Nag-aaral pa ba?
Opo.
Anong favorite subject nyo?
Wala po.
Wala. <laughs> O sige, papapiliin ko na lang kayo ng subject dito. Kinakabahan ka ba?
Hindi po.
Parang kailangan mo ng pera, tropa.
Opo.
Narinig ko kanina. <laughs> Opo. Okay, sige, bunot ka na. So, ang nabunot niya is computer. Magaling ka ba sa computer?
Opo, Valorant.
Hindi po.
Hindi, ay, <laughs> Valorant. <laughs> So, game. First question natin. Sa website browser, ano ang ibig sabihin ng WWW?
World Wide Web.
Oh, <laughs> ang galing, ang galing. Matalino, matalino. So, may 100 pesos na siya. So, last question tayo. Ano ang ibig sabihin ng USB? Call a friend? <laughs> Ayan, apat sila. Sige, baka alam nyo. Ano ang ibig sabihin ng USB?
Universal Studio.
<laughs> Iba yun. Universal Studio, iba yun.
Ay, wrong topic.
<laughs> Tama, tama yung Universal.
Universal. Social.
<laughs>
Uy.
Nag-iisip, nag-iisip.
Universal.
Uy, may ambag na ako Universal. Ko na
<laughs> Tama, Universal. Yung B, alam niyo yung B?
Hindi po.
Hindi rin.
Video.
B. <laughs>
Wrong spelling ba? Hala, US.
Baguio.
Uy, nakakahiya. Ano ba? May yung exposure natin.
Hindi ko alam.
<laughs> Wait lang.
Universal.
Or pass na. Isip pa kayo.
Pag nag-pass po ba, mababawas yung 100?
<laughs> 100 na lang makukuha nyo.
Wait lang, uy, USB, sayang.
Universal.
Universal Station.
Hindi ko alam.
Di na, pass na.
Pass na po.
So the correct answer is Universal Serial Bus.
Ah!
Oh, <laughs> okay.
Sabi na familiar eh.
At least meron pa rin kayong 100 pesos.
Nandun ako sa cereal.
May pamasahe tayo.
De, sige, tsaka dahil natuwa naman ako sa inyo, may bonus question pa ako sa inyo. Magbigay ng limang lugar dito sa Baguio na madalas pinupuntahan ng mga tao.
5.
Mines View, Wright Park, The Mansion.
Okay. Okay. Okay.
Stone Kingdom.
Ay, ayoko. Gusto ko.
Ayoko.
<laughs> Ayoko.
<laughs> Pang-apat na sana. Ayaw niya. Sige.
Bamboo Sanctuary.
Okay.
SM. <laughs>
Botanical.
Botanical Garden.
Botanical. Tama. So, meron pa kayong additional 100 pesos.
Wala akong topic.
Anong gagawin niyo sa 200 pesos?
Pangkain.
Ang kain.
Pang street food.
Taga dito ba kayo? Ang dami niyong alam na ano.
Opo.
Ah, okay. Kaya pala. <laughs> Okay. Thank you. Thank you for playing, mga tropa. Thank you. Thank you.
YouTube po eh.
Wait.
<laughs> Sige.
Susuntok.